Nagsama-sama ang mga estudyante at space science experts ngayong Philippine Space Week sa pangunguna ng Philippine Space Agency o PHILSA. At kabilang sa mga highlight ng exhibit, ang replika ng satellite para sa land and coastal imaging na target pong i-launch sa susunod na taon. At ang mga nadiskubring meteorite sa bansa. Nakatutok si Katrina Son.
Mukhang simpleng mga bato pero lahat galing sa kalawakan. At dito sa Pilipinas bumagsak at natagpuan. Yan ang mga meteorite, gaya ng Pampanga Meteorite, Bondoc Meteorite at Pongo Meteorite. Mayroon pang meteorite mula sa buwan at sa planetang Mars. Tampok ang mga iyan sa ginaganap ngayong Philippine Space Week exhibit sa Quezon City.
Sino-showcase namin yung 6 out of 7 Philippine meteorites. Parang ordinary rocks lang sila sa unang tingin, no? So ang ginagawa namin, sinashare namin kung ano yung significance nila, yung history nila.
Bukod sa mga meteorites na makikita rito, makikita mo rin dito itong tinatawag nila na the original astronaut space pen. Ano nga ba ang kaibahan ng ballpen na to sa ibang mga ballpen? Yung ballpen kasi natin dito, pag binabaliktad mo, minsan hindi na nakakapagsulat, pero yung ballpen daw na ito, kahit bali-baliktarin mo man at nasa kalawakan ay makapagsusulat pa rin daw ito.
Layo ng exhibit na ilapit sa mga Pinoy ang halaga ng pag-aaral at pagtuklas sa mga yaman at hiwaga ng kalawakan.
To promote awareness on space science and technology. Gusto nating i-highlight yung mga contributions ng mga Filipino scientists and engineers.
Tampok sa exhibit ang ilang aerospace engineer mula sa Ateneo de Davao University at ang mga ipinanlaban nilang Philippine-made rockets gaya ng Sibol Rocket at Siklab Rocket. Proud daw sila na mapabilang sa International Rocket Engineering Competition sa Texas noong Hunyo.
We were actually the first and still currently the only team joining this competition. It's something that could spark the future for Philippine aerospace, since right now I think we're focused more on satellite making and development.
Must-see rin dito ang replika ng ilulunsad na satellite para sa land and coastal imaging.
Itong satellite na po ito is target i-launch next year sa space. And yung mga applications niya ay for coastal monitoring, agriculture, national security, and disaster risk reduction and management.
Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras.